Magandang hapon po sa ating lahat guys. Uh, magtatali po ako ng ano, ng kamatis. Tatalian ko po para pag nagbunga po siya, hindi siya lalaylay. Gawa ng malalaki na po siya. Ayun na po yung aking mga tanim. Ako'y tuwang-tuwa guys at malalaki na sila. Malalago na. Hapon na guys. Tapos ayan po guys yung aking mga mulberries. Pinupruning ko yun ng isang araw. Ayun ang kanyang bunga. Oh. Ang dami na akong nakuhang mga hinog guys. Ang tamis. Yung aking sili guys, ayun. Ay sili. Kamatis ay may mga maliliit na siyang bunga. Kaya ang gagawin ko ay tatalian ko para hindi siya bumagsak. Tapos may nakita ako dito guys na kala ko kung ano itong nakabitin na ito. Ayan, pinaglunuhan ng ahas. Ayan, nakabitin siya. Sabi ko, ano ba yung nakalawit na yun? Yung pala, pinaglunuhan ng ahas. Nakabitin siguro. Sabi ko, natatakot naman. Ring straw, tatalian ko siya dito. Para hindi siya bumagsak. Gawa ng may mga maliliit na bunga na po siya guys. Ay, tatalian ko siya. Ang bango ng ano, ng kamatis. Daming kuwitib. Ayan. Ang daming kuwitib naman. Ano? Are you? Are you? Mm. Mm-hmm. Ano, are you? Tatalian natin tong ating kamatis para pag bumunga hindi siya babagsak. Daming lamok.
Ayun, natalian ko na siya guys. Meron pa dito. Ah, may bunga na. Ang daming lamok. Ang daming lamok. Kaya ako tuwang-tuwa guys, gawa ng hindi ko akalaing lalambor siya ng ganito. Ang liliit to sobra ng tinanim ko. Diyos ko po, ang talas naman ng gunting. Hindi basta makakaputol. Ang lamok. La, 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 la. Masyado makapal hatiin ko. Ayan po guys, natalian ko na sila. Talian ko na yung aking mga tanim na kamatis. Ay, ang, ang lalambor naman. Nakakatuwa. Tapos ayun guys, oh, may bunga yung aking kalamismis. Yung ako natakot na ano, sinisilip ko muna baka nandini yung ahas na <laughs> nagluno. Mahirap na baka ako'y matuklaw. May mga bunga siya guys. Na, ang dami na kaming nakuha dyang sibatsi, yung kalim, kalamis, ano, sibatsi, kalamismis pala. Ayan ang aking sili, ayan ang lambor niya guys.